Pala ng order sa merchant is kailangan mag-logbook for monitoring. Sino kumuha ng order.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Sir, 166. Preparing pa po. Okay. So, ayan guys, good evening. Dito tayo sa may Bonchon. Magpi-pick up ng order. Tanong natin sa loob kung okay na ba yung order. Kapag nag-pick up pala ng order sa merchant is kailangan mag-logbook for monitoring. Sino kumuha ng order.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Sir, 166. Preparing pa po. Thank you. So, wala pa yung order natin, guys. So, dito tayo sa labas kasi ito yung waiting ng mga Grab. Waiting area, ayan, waiting area. Sa Grab, kapag nag-pick up dito. So, titingnan natin kung anong oras ma-ready yung order ng customer dito. So, para sa mga customer namin na minsan nagmamadali. So, ganito kami naghihintay ng order nyo, mga ma'am and sir. Kung ilang minutes namin hinihintay yung order nyo sa merchant para lang mai-deliver sa inyo yung order. So, Sa ilan mga customer namin dyan na minsan napapagalitan pa kami kung bakit matagal order nila. So, kaming mga rider kasi ay hindi po kami ang gumagawa ng order nyo sa store para magawa agad yung order nyo. So, ang trabaho lang namin is mag-pick up or mag-deliver sa inyo. So, hindi ko naman linalahat na customer na ganun. Yung iilan lang na minsan kami pa yung napapagsabihan na bakit ang tagal ng order nila. Inabot na ng ilang minutes, ilang oras. So, kaming mga rider kasi is hindi na po namin hawak ang pagluluto ng mga order nyo. So, bukod doon, bakit matagal ang order nyo sa merchant? Nakadepende po yan sa order nyo kung ilang minutes, ilang oras linuluto yan bago namin makuha at may deliver sa inyo yung order. So, sana maintindihan nyo kami mga rider about sa mga order nyo kung bakit matagal. So, yun lang muna yung ang masasabi ko sa mga customer namin dyan.